Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello guys! Welcome back po mga kabarya. Ito po ang RDC Coins and Collectibles. Ito po ang inyong lingkod na laging handang magbigay ng impormasyon patungkol sa mga barya mula sa Pilipinas. Bago po tayo magsimula sa ating ikawalong video, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi po tayong updated sa mga videos na darating pa. Okay, let's start. Kung mapapansin nyo po sa ating video ngayon, mayroon po tayong dalawang coin sa ating harapan. At ito po ay ang tinatawag na 1 piso 2018 NGC Varieties. Ang Bangko Sentral po ng Pilipinas ay may dalawang klase ng variety ng piso na inilabas noong year 2018 na kasalukuyan pong nasa sirkulasyon. Ang unang coins po natin ay ang 1 piso 2018 NGC Low Mint Mark. Ang mint mark po ay matatagpuan sa tapat ng pangalan ni Dr. Jose Rizal. Ayun po siya, napakaliit po. Napakaliit lang po niya, di ba? At ayon po kay Numista, may 84% po na inilabas ang Bangko Sentral. Kaya po napaka-common lang nito pagdating sa kolektor. At ang ikalawang coin po natin ay ang 1 piso 2018 High Mint Mark. Ang mint mark po ay matatagpuan sa tapat ng pangalan ni Jose Rizal, ngunit nakataas po siya ng bahagya. Ayun po, napakaliit po niya. At ang nakasulat po sa itaas na Republika ng Pilipinas, magkatapat po ang letter R ng Republika at letter I ng Pilipinas para po madali natin siyang ma-identify. At ayon po kay Numista, mayroon po 0.4 lamang na ginawa ng Bangko Sentral, kaya po ito mahirap hanapin. Ito po ay hard to find pagdating sa mga kolektor.
Bali, iyan po ang pinagkaiba nila. Yung sa sulat ng Republika ng Pilipinas at ang mint mark sa ibaba. At ayan po ang ating dalawang coins. Medyo malaki din po ang pinagkaiba nila. Sa ngayon po, wala pa po siyang market value sa mga kolektor. Malay nyo, pagdating ng panahon, magkaroon ito ng malaking value sa mga kolektor. Yun lamang po at sana po may bago po tayong natutunan sa ating video at sana din po nakatulong sa mga nagsisimula pa lamang mag-kolektor katulad ko. Salamat po sa panonood. Bye-bye!